Balik po tayo, mga kaibigan, sa ating pa rin pong program, Gabi ng Misteryo. Nako, meron lang ditong message si Eduardo Narvaez, isa po sa mga nakatutok sa ating program. Sana all can communicate with extraterrestrials and how to communicate with them. Si Eduardo Narvaez ay from Atlanta, Georgia, USA. Brother Jay, paano ba? How to communicate with the divine or advanced beings?
Actually, ang ginagawa ko naman is deep meditation lang talaga eh. Para mas makakonek ako, tapos i-tune in ko yung kung sino yung makita ko ron.
I-align mo yung sarili mo.
I-align ko yung energy ko doon. Yun. Tapos ayun lang, meditation lang talaga.
Oh, iba kasi they do it through channeling. Ikaw ba, Miss H, paano mo ginagawa yung communication with them? Mga higher beings.
Similar din po kay Master J, no? Kasi importante po talaga na may connection muna tayo sa sarili natin bago tayo makakonect sa kanila. Kasi higher beings nga sila.
Oo nga, baka hindi natin makaya yung energy, no?
So, kailangan nating mag-vibrate to the same frequency as they are. Kasi kung hindi, talagang ang mangyayari is hahabulin mo eh. So, para hindi natin habulin yung frequency na yun, tayo muna. Mag-heal muna tayo para at the same time, habang naintindihan natin yung mga energies around us, mas madali tayo makakonekta sa kanila. So, automatically na yun kapag ka nag-match na yung frequency natin sa kanila, hindi na natin kailangan habulin, hindi na natin sila kailangan habulin. Mag-aano na yun, mag-a-align na po yung energy natin.
Yun. So, actually, ito it applies to all beings, ano? Hindi lang sa mga extraterrestrials, maging sa mga angelic beings, mga divine beings, hindi ba? Christos, ikaw, how do you do that? Yung communication?
Ganun din po. Same lang din po. Deep meditation.
Dapat laging at peace.
Yes po. Deep meditation.
Then you have to raise your vibration.
Opo. Para mag-meet po yung frequency namin ng higher being, dapat nasa higher state ka rin ng frequency. Same din sila.
Si Dr. Joe nagtuturo yata tungkol dito kung how to raise yung vibration. Dr. Joe, paano ho ba ginagawa yun? Through meditation and ano ba itinuturo ninyo sa inyong workshop, Dr. Joe?
Marami pong mga paraan at ito nga pong Semana Santa, meron po tayong retreat sa isang good farm place diyan sa Laguna para po turuan yung ating mga practitioners na makikipag-usap doon sa ating pong mga elemento ng kalikasan, paanong kausapin ang tubig, ang hangin, ang araw, at ang lahat ng mga halaman sa kapaligiran, hayop, at yung mga higher beings po.
Yes.
Ito po ay ginagawa na papalaparin ang ating pong tinatawag na sinag o ang aura. Ito po ay ginagawa na parang Yung inaangat yung frequency natin at yung ating mga antena binubuksan, yung mga chakras po. Meron po tayo mga antena.
Yes.
At ito po ay may mga antas. Meron po tayong basic na pito na antena. At pwede po ito mag-progress sa 36 sa tradisyon natin. At pag yung ang ating pong mga antenas ay mas marami na, mas marami po tayong natatanggap o yung sa pamaraan ni Dr. Talisayon, yung REMA. Kasi bawat antena o bawat chakra ay meron pong connection doon sa ating kalikasan na bundle of information. Kumbaga, meron siyang nakadikit na information para doon sa iyong mga kailangan. Kaya the higher the chakras or the more chakras po na nabubuksan sa ating katawan ay mas marami pong natatanggap na mga mensahe. Ito po ay energetic practice. Una muna, yung ating self-healing, sinabi na po ng ating isang guest na Alamin muna ang sarili.
Si Miss yourself. Yes.
Kilalanin muna ang sarili. At kailangan pag-whole na tayo o pag-heal na tayo, ay pwede na po tayong makipag-ugnayan sa mga nakapaligid na liwanag sa atin. Kasi lahat po ng creation ay information file po yan.
Yes.
Ang bato, information file. Ang mga bundok. Kaya mainam po, pag Semana Santa, meron tayo dyan na napakaganda na bundok, yung Mount Banahaw. Pinupuntahan natin yan. Nakikipag-ugnayan tayo doon sa tubig ng mga sagrado nila at lahat ng mga beings, kahit yung mga ETs, meron po doon sa Mount Banahaw.
Opo.
Lahat po yan ay file of information. Yung ating ability na mag-download ay doon po ibabase sa sinag ng ating katawan, ang state ng ating kaisipan, at ating pong kalooban.
Ayun. Alright. Thank you so much, Ma'am John. No, ah. Miss Hercel, yung mga naranasan natin ngayon na adjustment sa ating sarili because of this human resonance at iba pa yung solar flare.
Opo. Flare.
Anong dapat natin gawin to adjust our vibration?
First of all, kasi mas, syempre kumakain tayo ng meat.
Oh, yes.
So, syempre may dala-dala rin yung mga animals.
Dapat Tanggalin natin yung meat, red meat lalo na.
Opo. Hindi naman actually kailangan alisin. Kaya lang maging mindful eater tayo.
Okay.
Hindi yung maging sobra-sobra.
Hindi yung kung ano na ang pagkain, kakainin mo na.
Yes. Kasi nakaka-apekto din po yun.
<laughs> O saka, di ba, lalo na ngayong Semana Santa, di ba, bawal ang karne.
Yes. Opo.
Di ba?
Yan.
More on vegetable or fish.
Opo.
Oo.
Yan. Tapos yun nga, syempre tubig, yung mga basic po, no. Kasi minsan nakakalimutan na rin ng tao yung ganong mga bagay. So, nire-remind tayo even this upcoming Semana Santa na Mag-less tayo ng mga ganung pagkain. Kasi nakikita natin, no, from the past few days, ang taas din ng Schumann resonance.
Ay, oo, grabe.
Nakikita natin yung spikes.
Ang sakit sa ulo.
Yes.
Ha?
Even the solar flares.
Iba yata, kahit na ano pang inom ng paracetamol, hindi nawawala yung sakit sa ulo, no?
Reminder din po sa katawan natin yan to slow down. Kaya kailangan tayo mag-slow down. Hindi, syempre, sasabihin ng iba, madaling sabihin, mahirap gawin. Pero kung iintindihin natin yung messages ng mga nangyayari ditong, yeah, kagaya niya, mga solar flares and all, nire-remind talaga tayo na unahin natin yung katawan natin. Kasi anong itatrabaho natin kung may sakit tayo?
Yes.
So, kailangan talaga natin na healing, self-healing.
Tama.
So,
And with that word healing, ano, sabi nga, merong uling bumulong. Talaga naman itong mga marites sa paligid eh. <laughs> Dapat daw alisin yung toxin sa katawan.
Yes, opo.
Ha? Yung i-release natin yung mga toxin, ano ha, bago tayo magkaroon ng healing.
Yes po.
Yun ang nangyayari, di ba, Brother Jay?
Yes po, yung toxin saka yung mga heavy metals na nandito sa katawan natin.
O, di ba? Oo.
Is na pinagmumulan ng isang nagbablock sa mga chakra natin. Yan,
Saka I think this Holy Week, kung natanggalan natin yung mga ganong mga toxins sa huwag na natin ibalik.
Hindi na.
Kasi nangyayari after Holy Week, balik ulit. BSDU eh. Balik sa dating ugali. <laughs> Yun ang nangyayari, di ba? So wag na. Dapat i-maintain natin. Ha? Para naman tayo makapag-adjust, yung frequency natin tumaas.
Opo, tama.
Oh, pero wag naman na natin expect kapag tumaas yung frequency natin, eh, magkakaroon na tayo ng kagad ng mga communication with the higher beings. Ano yan? Gradual naman yan, di ba?
Mas mainam kung ibabalanse natin yung lahat.
Yun. So we have to ground ourselves din.
Yes, opo.
Yun. Nako, talaga naman, no. Dito sa programa ito, marami ho na tayong natututuhan dito. Ano po? Dr. Talisayon, sir, eh, kayo ho ba'y hindi ho ba kayo nahihirapan sa inyong adjustment nang kayo bigyan po ng misyon sa inyong buhay ngayon?
Hindi naman, Ray. Kasi ano, binibigyan ako ng tapang.
Yun.
Binibigyan ako ng direksyon. At kung mali ang aking ginagawa, eh, kinokorek ako eh.
Binabatukan ho ba kayo?
Agad.
<laughs> Hinahambalos din pala.
Hindi naman ako pinapalo.
<laughs> Hindi naman.
Pero, oo. Ngayon, pinag-usapan natin yung vibration, ano?
Yes.
Hindi lang naman sa kinakain natin eh. Eh, siyempre, to increase our vibration, eh, dapat eh, ng prutas, gulay, ganyan. Pero ang pinaka-importante to increase our vibration is, ano ang ating feeling?
Oh.
Ang pinakamatinding feeling na nagbababa ng ating vibration ay takot. Fear. Pag ikaw ay nanonood ng mga YouTube video tungkol sa mga gera sa ano, sa Gaza.
Tama, tama. Fear. Ay, pampababa ng vibration yan.
Tapos, natatakot ka o nagagalit ka, that will lower your vibration.
Yes.
So, pay attention to your feeling.
Yan ang ano. And if possible, do not dwell on negative things about life, because if you will think about something that is frightening you, o natatakot ka, lalong dumarating sa buhay mo yung kinatatakutan mo.
Oo.
The feeling will attract the reality.
Na ano, no?
So, replace it by compassion, by love, by unity, and so on.
Na-amplify. May nagtanong tuloy dito.
Eh ako, Pagka nakaka-encounter ako ng negative ano entity, goodwill.
Opo. <laughs> Tama.
Goodwill lang. Huwag mong kakalabanin kasi pag kinalaban mo, bibigyan mo siya ng energy.
Yes.
Goodwill.
So, you're feeding them ano with negative energies pag nagalit ka. O di ba?
Pag kinalaban mo at natakot ka, you are part of the problem.
Oo. Tama. Ano, good point 'yun, Dr. Talisayon. Tama ho 'yun. Para naman magkaroon tayo ng idea no, how to counter itong ganitong <laughs> mga umaatake sa atin. Ikaw ba, Norman, eh, anong ginagawa mo kapag may mga ganyan, no? Sa bagay, binabanggit mo na yung prayer and other na itinuro sa inyo. Norman, meron ka bang na-meet na mga nasa good force or ng mga extraterrestrials? Nakita mo na ba sila?
So far pa lang, pang na-meet ko yung sa ano eh, yung isa sa mga astral ko nakita. Siguro under Mount Shasta, like there's some kind of parang laboratory na may mga ano dun eh. May mga parang nilalang sila ng itsura. Yung parang hideous being na ma-apply sa kasabihang only a mother can love. Siguro, hindi ko lang alam kung mga ET sila or mga ano sila. Like yung siguro experiments sila, lab experiments. Pero yung palang nakikita ko at least, so far sa ibang mga entity na ba, mga commander or kung sino mga high entity, so far wala eh. Basta ang ginagawa ko lang yung inner work eh, inner craft na prayer, meditation, at just yung mga Gurusanic prayers na binigay sa akin ni Amang Bathala, ni Ama, no, to ano, to you know, to linangin yung sarili mo, yung fifth dimensional component mo, yung sa pagiging sa yung astral component mo. So yung pa lang ang nalilinang ko, no. Ang ano ko pa lang siguro si Ama pa lang, si Ama sa grupo namin, kay namin ni Leonard, yung pa lang yung talaga high entity na nami-meet ko na pati sa astral nakikita ko pa rin siya. So yung matanda na mahaba ang balba sa puti na kamukha ni Gandalf na minsan nakikita ko sa astral.
Na Naka-white robe.
So, Yung pa lang so far, si Amang tsaka si Inang pa lang. Nakita ko si Inang naman, yung sacred feminine sa boses. Nakita ko yung may pinakita sa akin na galaxy na parang Milky Way yata o Andromeda pinanggaling kong galaxy. So, tapos may sinabi pa siya na something like magkakaroon ka ng mahabang buhay, tapos bigla nag-zoom out, tapos nagising na ako. Yung pa lang, so far, yung supreme sacred feminine tsaka supreme sacred masculine pa lang ang so far kwento ko.
I think karamihan ng mga light works, ano, sa light beings, ano, mga ano, no, mga humanoids din, no? Humanoids sa form, ano. Lalo na yung mga Pleiadians, ano? Mga humanoids yun eh. Pero more on whites ba, Brother Jay?
Yes, ayun na, nagkaroon po ako ng sa dreams, no? Hindi lang sa dreams at sa visions and meditations, and nagpakita po sila sa akin. And then, mga white skin po talaga sila eh. White skin and then long hair and then malalaki yung katawan.
Ang binabanggit na masyado raw negative, mga reptilians. Aware ba kayo doon?
Yes, opo.
O kaya baka chismis lang. <laughs> Pero I think meron yatang ano na eh, ang binabanggit ng mga sobrang negative, yung mga old reptilians, kasi meron na palang bagong breed yata ngayon ng mga reptilians na parang nag-aalay na sila sa light.
Opo, opo.
Oo.
Actually, nagkakaroon ng ano, parang ano sa kanila, war, no?
Talaga.
Kasi yung Naghahatakan din sila.
Naghahatakan din sila. Wow. So meron din palang tug of war din sa ano, sa kabilang dimension.
Yes, parang sa atin lang din, parang gano'n, may nagkakaroon ng war. Kasi nga hindi sila nagkakasundo. Yung iba gusto na magbago. Yung gano'n, yung iba gusto mag-stay.
Oh, pero would you know, Miss Herschel, kung what part ng dimension, fourth dimension ba yan? Parang nagkakaroon dyan? Oh, kasi yung upper fifth, medyo mas sala na yung mga beings dun.
Opo. So, usually nandun po sila naglalaro sa ganong 4D, no po. Kasi, if the hate is present, so mas lower siya sa 5D.
Ayun.
Kasi yung mga nasa 5D and above, 12D.
So yung Borderline, yung fourth dimension.
Yes. Opo. Kaya nandyan yung mga
So, kapag nahatak na pupunta ng third dimension.
Andyan yung mga elementals din.
Na yes.
Kasi hindi naman natin sila din nakikita through our eyes, physical eyes, no?
Oo, correct, correct, oo.
So, yung mga ganong bagay, if it is not in the light, so nandun po sila sa Yeah.
Mga elementals, mga engkantos, ano? Oo.
Actually, Actually, ang nagbibigay lang din naman ng energy sa kanila is tao din eh.
mga nature spirits.
Tao.
Yung fear din ng tao.
Tama, tama.
So, the more na nafe-feed natin sila, kagaya ng sinabi ni Dr. Talisayon kanina, na talagang wag natin i-entertain yung fear kasi yan talaga eh. Although, again, these are emotions. So, kailangan lang din natin na i-feel yung emotion but hindi tayo mag-stay doon. Kasi in the end, tao pa rin tayo na kailangan natin na ma-feel lahat yung emotions.
Very interesting tuloy itong tanong ni JM Manahan. Sabi niya, ayun ho bang fourth dimension, astral din ho ba yun kung saan nagpupunta yung astral body ng tao? Brother Jay?
Yes, opo.
I think yun nga yun eh, di ba?
Yun po yun.
Kasi doon ka nakakakita ng mga monster, mga demonyo, at saka
Fourth dimension kasi doon Doon makikita yung mga time space eh.
mga good beings. Oo.
Kung nandun yung mga oras.
Hindi naman kaya to yung sinasabing purgatorio? Hindi rin.
Hindi naman po siguro. Opo.
Hindi rin, no? Oo, kasi kapag napanood mo, di ba, Christus, yung ano, yung Constantine, yung kapag nag-astral na siya, napupunta siya doon alternate reality na pangit. <laughs> Yun na yun, di ba? Yun yung fourth dimension, di ba?
Opo.
Anak, talaga naman, oh. So, Ma'am Jo, kayo ho ba'y agree ho doon na yung fourth dimension parang ito yung borderline ng lahat?
Para po yun ang Shall we say, transmutation phase ng iba-ibang forms.
Parang limbo? Ah, okay.
At doon din po nagkakaroon ng, depende po kasi doon sa tao na tumatanggap ng image. Kung halimbawa, yung tao naka-tune in doon sa form na yon, ay siya pong magpapakita sa kanya. Basta't ang rule po sa ating pong interpretation ng lahat ng mga images, kasi para tayo pong TV set, para tayong radio set, pinapakita po sa atin sa pagda-download through our pituitary gland and pineal gland kung ano po yung form na gusto natin na maunawaan.
Opo.
At yung katanggap-tanggap po sa atin.
Ayun.
Kaya doon po nagva-vary yung different forms na nape-perceive natin po. Dahil pag tiningnan naman po natin ang kalawakan, wala naman po dyan na form.
Yes.
Tayo po ang nagbibigay ng form. Depende po sa state of our understanding, perception, and thinking. Pag tingala natin, wala. Kahit yung form ni Christ, wala dyan lahat.
Oo nga, no? Pati yung form ni God, ano?
mga entities, wala yan. Tayo po ang nag-i-interpret kasi para po tayong TV set o kaya radio station.
In fact, yung mga beings ay tama, formless. Walang shape. Ano? Depende yun sa kung ano yung matatanggap natin, maunawaan natin. Ma'am Joan, ako, medyo wala na tayong gaano oras ngayon. I think it's about time na anong mai-advise natin sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, ano, itong Holy Week, anong dapat natin gawin?
Ito po, Ray, ang parang responsibility po natin, hindi lamang sa ating sarili, kung hindi sa kapwa natin, at saka sa planet Earth.
Yes.
Unang-una, nabanggit po natin yung pagdi-detox at all levels po. Spiritual, Mental, emotional, physical.
Detox.
Kailangan po ang katawan natin ang magbigay o pumili sa pagkain na tama sa atin. Hindi po yung business sector na kung anong nakita natin sa advertisement, ay yun ang kakainin natin.
<laughs> Oh, yes.
Kailangan pong tanungin natin lagi ang ating katawan.
At kailangan po yung lahat ng elemento sa ating katawan ay meron tayong relasyon. Nagpapasalamat ba tayo sa araw? Araw-araw. Sa tubig na ating iniinom. Sa pagkain na ating kinakain sa hapagkainan. Ngayon nawawala na, Ray, yung pagko-cross ng mga Christians, saka yung pagbe-bless ng pagkain. Kasi makita mo sa mga restaurants o kaya kung saan kainan, sa halip na mag-bless ay kukuhanan ng litrato yung mga pagkain. So kinukuha po Ng <laughs> litrato yung Sense ng pagkain.
Saka ipopost sa social media. Ganun ang nangyayari.
So palitan po natin. Pwede naman po natin palitan. So mag-adapt po tayo at atin pong gunitain yung mga ginagawa ng mga ancestors natin.
Oo, tama.
Yung pagrerespeto sa lahat ng creation, sa sarili, sa kapwa at saka sa Mother Earth. Yun po ang kailangan natin na magagawa. Pangatlo, meron na po tayo mga established na mga sacred places. Diyan sa atin po, merong Mount Banahaw, malakas pong enerhiya dyan. Yung pong ating Ifugao Mountains, napakalakas. At meron pong mga malalakas na simbahan dyan. Sa Bicol, meron po tayong Peña Francia, meron po tayong Father Pio sa Manila, yung pong ating pong Black Nazarene.
May Manaoag.
At saka po sa North ay meron pong si Lady of Piat, at saka po yung Manaoag. Totoo po na merong enerhiya sila na nabibigay sa atin. Pag nagpunta tayo sa kanila, immediately automatic pong programming, Ray. Balik tayo doon sa ating program sa kalawakan na ideal and healthy body po.
Thank you so much, Dr. Joe, ma'am. Salamat po. Si Dr. Talisayon, Dr. Talisayon, any message sa ating mga kababayan this Holy Week?
Very simple, Ray. This Holy Week, quiet your mind, open your heart, and reconnect.
Gigibain namin ang
To the source. Yes.
Yes.
Dr. Talisay, maraming salamat po sa inyo. Thank you so much. Norman,
Salamat din po, Ray.
Wala pong anuman, Dr. Talisayon. Norman, any message sa atin this Holy Week? Ikaw ba dyan sa Amerika, <laughs> ikaw ba ay nag-aayuno rin, nagme-meditate din, saka nagpupunta sa mga banal na lugar?
Ang meron sa akin dito, meditation, puro lang meditation kasi mahirap yung traveling ngayon sa US dito na ang mamahal, tas ang dami pang lahat ng kabaliwan nangyayari sa ano, yung krimen, pagtaas ng krimen sa lugar. Minsan, ang dami na aksidente sa lugar na parang naging ano na nga eh, Pilipinas na sa freeway dito, ang daming kabi-kabila na rin aksidente.
Talaga,
So dapat kailangan, nagtataas yung mga insurance. Pag ikaw sa aksidente ka, yung itataas ng insurance mo sa kotse, car insurance mo, napakalaki ng kaya ano, ingat na ingat ako magmaneho.
Naghahabulan pa.
So, ayun, pag-iingat sa pagmamaneho. Pangalawa, sa meditation, yan, Inner craft, may pa nga sa akin eh, kinonvey na parang Gorsanic na mga ano, imagery, sinulat ko siya nung, but that was way back in 2006. I can give you a share your copy. Yun yung pangan siya, visualization habang nagme-meditate. Tapos yung pangatlo naman, ang recommended ko sa atin yan sa Pilipinas na sinasabi ni Ama, yung Ilog Jordan, Ilog Jordan sa Bongabon, Nueva Ecija. Yun, makataas na ng frequency. Portal yun sa mga matataas na dimension, yung sabi ni Ama. So, yun lang.
Thank you so much, Norman, from USA. Ano, dito naman, balik po tayo sa Pilipinas. Siguro yung pinakabata muna sa atin dito. Christos, anong mensahe mo sa mga kapwa natin kabataan? Yun.
Yun po, we need to
Oh, lalo yung mga bata ngayon, mahilig sa mga gadget.
<laughs> Opo.
Eh, sabi ni Dr. Joe, sana man lang wag na tayong mag-gadget ka, lalo pag tayo kakain sa pagkainan. Ano? Saka kapag matutulog, dapat nakapatay ang mga gadgets, hindi naka-charge.
Opo. Opo, opo.
Delikado pa sa sunog.
Opo.
O, di ba, Christos?
Tsaka yung radiation din po kasi ng cellphone eh.
Oo.
So, yun po, ang message ko lang po sa this coming Semana Santa po is to unify once again to the source and to raise our vibration and consciousness po para mas makareceive pa po tayo ng mga downloads from the universe para po sa ikabubuti ng ating ano, Earth.
Ayan.
Ng planet Earth.
Salamat. Salamat, Christos. Miss Herzel, saan ka pwedeng mapuntahan pag may mga nagtatanong sa'yo?
Yun po, punta lang po sila sa page po ng Divine Love Energy Healing Products and Services. Thank you po, Sir Ray, for having me tonight again.
Oh, thank you dun sa mug mo. Ang ganda ng mug mo.
Yes, thank you po.
Talaga.
Yan. So, yan. So, ano pong pwede nating magawa sa Semana Santa? And that time is actually malapit na yung Mercury retrograde.
No naman.
Yes.
<laughs> What do you expect sa Mercury retrograde?
So, parang Ayun, since Mercury retrograde again, andyan na naman yung mga miscommunication, yung mga, syempre, delikado.
No. Na naman. Mercury.
<laughs> Yes.
<laughs> Mercurio.
So, ito po yung panahon na para mag-ingat din tayo. Kasi syempre, marami magta-travel nung panahon na yan.
Ay, mga astrologer, no?
Yeah.
Alam nila yung effects ng Mercury retrograde.
Marami magta-travel. So, avoid din yung miscommunication. And of course, kailangan din talaga natin kumonekta sa sarili natin. And most importantly, be grateful. Kasi, ayan, umikot uli yung panahon na ito na naman yung Semana Santa, reminder sa atin na magpasalamat tayo sa taas.
It keeps on reminding us all, no?
Yes, Yun. Mag-healing din.
Yes. So, salamat, Miss H.
Thank you po, sir.
Miss Arcel. Brother J! So, anong gagawin natin sa community nyo naman, no? Mga templo naman, no?
Yes, temple, ceremony.
You do Ceremonies.
Yeah.
So,
So, yung masasuggest ko lang po is meditation at hangga't maaari, live viewing para makita pa natin kung ano pa yung dapat natin baguhin sa ating physical na body at pagkatao. So, yan.
Thank you so much.
And then, all is well.
And always, if you meditate, dapat lagi natin babanggitin ng Om.
Yan na. Naku, nakakataas ang vibration yun. Ano?
Yes.
Ma'am Jo, salamat po ulit sa inyo. Dr. Talisayon, Norman, Brother Jay, Christos, and Miss Ercel. Thank you so much. Sa ating po mga nakagapay, mga kaibigan, sa Gabi ng Misteryo, maraming maraming salamat po. Anyo pa rin pong lingkod, mga kaibigan, si ReyTSibayan.